Eh, tanungin mo daw muna.
Tanungin mo si
Tito Bri, uh, ano daw naging inspirasyon niyo, Tito Bri, sa makeup ni Tita?
Ah.
Siya.
So beautiful.
Oh. Yung kagandahan mo daw ang pinarisan.
Ah. So, so beautiful. Ah.
Nahuhumaling na sa natural na look mo ta. Kaya wala nang ginalaw. Okay.
Hindi kasi ano, eyes lang talaga yung inaano ko tapos powder. Isa kasi lipstick di ako natatanggal, nakakain ko agad. Maghanap tayo ng lipstick na hindi nawawala. Meron ba kayong alam?
Meron.
twenty-four hours.
Ayun daw.
Hindi, patato natin.
Ah, ano to? Patato?
Oh, yung talagang.
Naka, hindi, napansin ko nakangiti si Tito.
Pagtulog na yung mga bata.
Hmm? Tito daw.
Sa loob ng ilang dekada na?
Lima.
fifty
years.
Pero sa sa malamang, Sa malamang mayroon pa ba naman kaya?
years marriage. Hindi naman po.
Hindi ba pagka nagkakaedad, no? Hindi, so parang ano na lang.
Ah, ulit ulit.
Kung nasa seventy plus, hindi pa. Kung meron pa ba?
Pagmamahal. Meron
Mainit-init ba?
Mainit-init. Nag-iinit, nag-iinit pa daw ba yung lamig?
Oo.
Kagabi.
Oh! Oh, ginising! Ah, dito, dito, dito.
Ano ang inspiration mo sa makeup ni Tita?
Ah, ito, pink yung lipstick kasi gusto niya.
Ito yung shade ng lipstick ko sa kasal natin.
Ah, nag inaalala pa.
Tapos, ano?
Nagbabalik.
Tapos, actually, ito mas challenging dyan eh. Ito ang mahirap sa buhay ko eh. Yung liner na yan. Ito, yan.
Okay.
Hindi pala, hindi pala, mahirap pala ginagawa
Pasado, pasado, pasado.
Oo, kaya dapat di nyo kami minamadali.
Ah, ayun na pala. Ano, anong masasabi? Anong masasabi? Ay, later na lang.
Comment natin dun sa mga sa sinabi ni Tita Rosette na hindi dapat tayo minamadali.
Tama lang. Tama naman.
Ah, sa mga ayon na, sa mga ayon na.
Tapos agree daw ba ang mga tatay, mga tatay na hindi madali mag-makeup?
Hmm.
Ay, hindi. Mahirap.
Mamaya na muna, mamaya na.
Okay, next, next.
Okay, next, next, next.
Kanino, kila Tito.
Ang Mario at ang Dingdong.
Ano yung inspiration mo sa makeup ni Nanay?
Ganyan, simple lang. Laging ganyan simple kasi yung ano niya. Kaya, eh, alam kong gusto niya.
Parang kinikilig ito, hindi niyo matapos yung...
Kaya ang damit, kaya Ba ang damit? May istorya?
Yan yung, yan yung napili ko kasi yan yung ginamit namin sa prenup.
Prenup. Ah. Kaya pala pamilya.
Okay.
Ayun, yun nga, sabi ko kanina mga kaTechRam. Summer yung
Ayan, mas maliwanag dito ngayon.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Summer, summer ang aming theme.
Oh, kaya ako na-white.
Yes. Tapos may bulaklak, may salamin.
Tapos may sunshade.
Try niyo ibaba ta. Try niyo ibaba.
Parang yung salamin pang ano eh, pang rider.
Pang rides. Eh, try, hindi, try, try niyo ibaba.
Kanino salamin ba to?
Baka kay Forman.
Sama, huwag na natin ilagay kasi di natin alam kung kanino salamin.
Okay. Okay, okay.
Yun po kaTechRam. Kaya ganyan.
Wala akong liko.
Pasado.
Na, Summer.
Wala akong liko sa amin.
Next year. Next year yung team.
Kasi Tito Johnny, si Mayor
Oo, matalas ang
Tatakbong congressman! Nakikinig ako sa mga mga
inspirasyon.
Oo, sa kanila kung ano yung mga sinasagot nila about sa mga makeup ng mga asawa nila.
Ano
So, ano masasabi mo?
Mukhang hindi eh. Ano eh. Man, wala naman akong magagawa na kasi.
Parang binaligtad ba si Tito Johnny?
Kasi maganda na.
Ah, kasi maganda.
Kasi hindi naman ako talaga nagme-makeup, di ba? Mm. Ginawa, pero ginawa ko yung best ko.
Okay, ibig sabihin ni Tito, maganda na kayo ta. Wala nang pwede.
Ano, maganda ka na sa paningin. Grabe.
Ay, ayun, nabawi na.
Kiss na muna, Jen, kiss.
Pampabawi, pampabawi.
Ate Lisa, yun yung sausawan.
Mm-hmm.
Naalala ko si Tatay.
Ikaw na pa, pasinipat.
Nine. Nine. Kila Ate Lisa, sausawan.
Yun, okay. Uh, proceed, proceed. Lolo at Lola. Wait lang, wait lang.
Kami na mga batang cowboy.
Ay! Hindi naka-record. Hindi ko pala na-record. Huwag pwede umulit. Yung kaninang pintuto.
Hanggang sa tingnan mo saan?
Hindi naka-record?
Pambihirang patis. Sorry, sorry. <laughs> Oh, hindi. Dito lang yung pagpasok lang.
Ah, kinakat mo kasi mo pala, no?
Mm-hmm. Okay.
Wait, sa prank.
Sa prank, syempre. Break time, break time.
Pinagpawisan ako.
Oh, hindi, okay na lang. Oh, papaluin na ako ni Lolo eh. Hmm, uulitin pa lahat?
Hindi, kami ngayon pa lang eh.
Hmm, okay, okay.
Eh, kailangan ba yun?
Okay na po.
Ayaw.
Eh, eh, explain nyo lang, Lo.
Kasi yung makeup ng lola mo, ito ang ginagawa niya dati.
Mm.
Simula ko lang.
Yan ang paborito niya.
Para pag, pag nagpapaganda ho sa inyo, Lo, yan ho yung buhok.
Yan, paborito niya.
Sabihin mo, ano sa pala?
Lahat ng pansin niya, okay na okay.
May papitik pang ganun si Lolo.
Meron na to.
Uy. Pasado, pasado lang yung gawa ni Lolo.
Pasado ba?
Maganda.
Gawang, ano eh.
Gaw gawang Japan.
Nakita ko na yun.
Okay. Siyempre, last but not the least.
Ay, hindi masyado. Tanungin mo na lang si ano, kung paano.
Naalala niyo yung daycare siya nun.
Sino ba?
Ay, ikaw na daw siya. Eh, tanungin mo daw muna.
Tanungin mo si
Tito Bri, uh, ano daw naging inspirasyon niyo, Tito Bri, sa makeup ni Tita?
Ah.
Siya.
So beautiful.
Oh. Yung kagandahan mo daw ang pinarisan.
So, so beautiful. Ah?
Ganun lang.
Nahuhumaling na sa natural na look mo ta. Kaya wala nang ginawa. Okay.
Hindi kasi ano, ice lang talaga yung inaano ko tapos powder. Isa kasi lipstick di ako natatanggal, nakakain ko agad. Maghanap tayo ng lipstick na hindi nawawala. Meron ba kayong alam?
Meron.
twenty-four hours?
Meron daw.
Hindi, patato natin.
Ah, ano to? Patato?
Oh, yung talagang.
Hindi, may nagpapaganon nga naman para mapusyaw lagi.
Ah, lip
Okay.
Para, para ko nga magpata magpatato din eh. Para kiss of the lips.
Kissable lips.
Oh.
Pahawa kayo kay Dave.
Okay, mga mga minamahal kong kapatid.
Yan.
At, uh, kaya po kayo nandyan sa lamesa ay dahil meron po tayong mahalagang mga pag-uusapan. Huwag niyo pong mamadaliin. Oh, yung parang lang tayong nag-ano lang. Uh, parang pika-pika, okay? Mag mag-chichismisan lang tayo ngayon.
Ay, tagay mo na take yun.
Mm-hmm.
Ay, ay, wine. Oh, kaya tayo may wifi. Tayo pwede.
Ah, oo nga naman. Para mas maging intimate daw ang mga couple.
Ang pogi service. So, unang tanong, ready na po ba kayo?
Ready, ready na po!
Wait lang to, wait lang, wait lang. Ibahin ko yung gulo.
So, ang akin pong tanong ay nangangailangan ng...
Opo, opo. Okay, game.
Ang akin pong tanong ay nangangailangan po ng honest po na sagot. Kung ano po yung pumasok po sa inyong puso at isip, yan, yun po ay mas maganda. Unang tanong, ano ang pinakamahalagang ginagawa ng isang mag-asawa para mapanatili na masaya ang kanilang relationship? Ang context namin, mag-asawa. Pero syempre, sina Sweet Mary at Kuya Brian, so wala pa tayo sa konteksto ng gano'n, okay? So may baka may mga tanong dito na ipapass muna namin kayo. Okay? Just to uh, i-give way natin yung couple. Okay? Yung mag-asawa.
Baka masyado silang...
Pero kung meron kayong advice o...
Ah, akala ko i- ibabaunin mo eh.
Yes, no? So, simulan natin.
Yellow daw, hindi malamig.
Mayor Johnny?
Okay. Ah, sige po.
Ikaw, Mayor Jolly, ano ang pinaka, sa'yo, ang pinaka-importante na ginagawa mo para mapanatiling masaya ang relationship?
Mas ma, mas ma, mananatili ang relationship.
Ma- mapanatiling masaya.
Yung
samahan.
Ano, siguro, ginagalingan ko.
Saan?
Yung trabaho.
Ah,
Kasi kailangan masipag ka.
lilinawin.
Kasi hanggang sa masiyan siya.
Sa?
Masiyan sa mga...
Binibigay.
Di ba, alam mo naman, hindi ka masaya pag hindi ako masipag. Kailangan masipag po tayo mga asawa para sa mga mahal na, sa mga asawa natin. Siyempre, yun ang ano ko eh, maging masipag yun, masing masipag.
Masipag. Uh, so yung pag, pagbutihan sa pagsisipag.
Yun.
Yeah.
Eh, paano naman si Ate Janet?
Okay, next. Ah, okay. Isa pa.
Tiwala.
Tiwala. Tiwala.
Tiwala.
Laging buo. Para mapanatiling masaya ang relationship.
Mm.
Tanong muna ako dito sa aking kaliwa.
Okay.
Ah,
Ano naman ang inyong uh, sa'yo, Kuya Ryan?
sige, ah, <clears throat> ano lang. Ah, yung sinasabihan ko siya na na-appreciate ko yung ginagawa niya. Ah, yung pag nagluluto siya, i-prepare siya.
Ina-affirm.
So, ayun. Ah, para lang ma, ano niya, ma-acknowledge yung effort.
Mm.
Yung pag, yung
Pwede sample, pwede sample. Di ba nagluluto si Ate Roselle?
Oo. Kaya nga. Hindi, kinilig na agad. O, paano daw? Paano, paano daw yung eksena? Kunwari, may, kunwari may eksena daw.
Ang sample kaya nagluluto ka, Ate Roselle.
O, kunwari nagluluto.
May demo.
Hmm, game.
Nakatayo kayo to, nakatayo kayo ta.
R C B. Ano, oh, nagluluto ko.
Ang P R C B.
O, kunwari nagluluto.
Ay, oo. Ah?
Basta, basta clear.
<laughs> Okay.
Hmm, ganon.
Okay, malambing, malambing.
Eh, paano naman si Ate Roselle? Pakinggan naman natin.
Ganun din, malambing ako sa kanya. Halimbawa sa, sa nag-work siya, no? Alam ko na stress siya. Nagtitimpla ko siya ng kape. Sabi ko, parang kiss lang ako, timpla lang ako ng kape. Kasi minsan pag nape-pressure siya, parang sabi ko, Daddy, really appreciate your hard work.
Oo.
Tapos pag gabi, pag tulog na yung mga bata,
Oo. Oh?
Mm-hmm.
Ah! Sorry, sorry.
Si tita, <laughs> ngingiti.
Kwentuhan lang, magkakwentuhan kami kung ano yung nangyari.
Nanay Jack, ah!
Nakaka, hindi, napansin ko nakangiti si tita.
Iba yung ngiti ko.
<laughs>
Pag tulog na yung mga bata,
Huh?
Mm-hmm.
Ah!
Tito daw.
Parang ano pa rin kami, kasi di ba sa friends kami nagsimula. So parang aside from being husband and wife lovers, friends pa rin kami. Best friends actually. Nagchichismisan kami sa gabi.
Ay.
Yung Marites, di ba? Kung ano-ano lang pinag-uusapan.
Marites kay Tito, pero kay Tita lang.
Oo, actually.
Maraming salamat, couple number two.
Two.
Wait lang, Kuya Dave, ano, pakinggan mo lang ha.
Napapasarap na ikain tayo. Napapasarap lang.
Wala. Okay.
Pala.
Punta na tayo syempre dito.
Okay. Next.
Kanya, ang dingdong at ng Marian. Ang dingdong at Marian. Kuya Bill, pinakamahalagang ginagawa mo para...
Di ba sa ano, mag-partner, mag-asawa, para dapat kasi nakikita at nararamdaman at ginagawa ng isang partner yung yun,
hmm.
Yung dapat na.
Oh, kasi pagka wala silang assurance na parang hindi sila yung love mo, hindi hindi sila yung nangunguna sa'yo, medyo, pero kung nararamdaman nila at nakikita nila yung ginagawa ng isang partner sa ano, medyo nandun yung panatag sila, hindi sila masyadong nag-iisip, ganun, ganun. So araw-araw, araw-araw nararamdaman na sila, sila lang yung una sa buhay mo. At nabubuhay ka dahil sa kanila.
Pangalawa kayo.
Tama.
Mm.
Amen.
Napakaganda naman.
Alam, at alam ko naman, alam ng Ate Jack niyo yun at ng mga bata kung yun lang.
Thank you so much.
Oo.
Nanay Jack, ikaw na.
Ay, dugtong ko na lang sinabi mo. Tama naman na pinagpa-feel niya sa akin na yung, yun nga, yung hindi pa rin ako mag-isip ng ano, negative or lalo na palagi siyang umaalis.
Mm.
And pagdating naman sa bahay, um, hindi kasi kami yung yung hindi tayo, hindi tayo, ta, parehas kasi kami tahimik.
Mm.
So hindi kami masyado yung kwento or ano. Basta yun, andun lang kami sa nararamdaman niya, nararamdaman ko, okay na kami.
Mm.
Yun lang, okay na yun. Hindi kami masalita pero sa
Action.
Action.
Acts of service. Punta na tayo sa ating ulo ng tahanan. Sa loob ng ilang dekada na?
Kwenta.
Lima. Fifty
fifty years.
Pero sa
years of marriage.
Sa malamang mayroon pa ba naman kaya?
Hindi naman po.
Hindi ba pagka nagkakaedad, no? Medyo parang ano na lang.
Ah, ulit ulit.
Kung nasa seventy plus yung bata, kung meron pa ba?
Pagmamahal. Meron ano yun.
Mainit-init ba?
Mainit-init. Nag-iinit, nag-iinit pa ba yung ilang?
Kagabi.
Oh!
Ay, ginising!
Kaya pala,
Malinis. Pag seventy plus, ah.
Pwede pa.
ah, nabibigla naman kayo.
Hindi, nakakabata naman daw yan.
Natanong niyo pa kasi?
Kasi, kung pwede, sasabihin ko na.
Siguro mga mahirapan mag-edit-edit na. Plang, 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 plang ang mag-edit. Kaya yung mag-edit, medyo ganda na edit.
At least ano, mainit pa rin yung pagmamahal
Baka maano tayo, ah.
Oo.
niyo.
Siyempre,
Uh, ang,
Uh, nandun pa.
hindi na mawawala.
ang, ang gustong sabihin ko sa inyo, yung pag yung nung sixteen kayo, eighteen kayo noon, yung feeling nyo noon, feeling nyo po ba ngayon?
Oo. Eh, siyempre.
Oh.
Katawan na natin ang tumatanda.
Pero yung nararamdaman, lo, hindi nawawala.
Sabihin pa naman, yun ang gusto namin malaman. Sa edad nyo, pagka-edad namin, sabihin, may pag-asa pala.
Yeah.
Akala ko kasi, eh, ginagawa ng ninyong kadyari kasi, inaapura hanggat bata. Kaya pala, kahit na pala edad talaga na, may malakas pa rin pala.
Kaya pala look, ano, look yan si Tatang tsaka si Inda. Kasi mainit-init pa yung pagmamahal nila.
Yun, yun ang ano.
Kaya isang isang palakpak, kaya Inda.
Grabe, mainit pa.
Eh, Sweet Mary, tatanong lang.